Si Christian Manaytay ay isang propesyonal na manlalaro ng basketball na nagmula sa Cebu at versatile forward na may kakayahang maglaro sa iba't ibang posisyon. Tulad ng power forward at small forward, nakikilala siya sa kanyang kakayahang maglaro sa post at magbigay ng kontribusyon sa team's offense. Siya ay may mahusay na defensive instincts at kakayahang maglaro ng depensa laban sa mga kalaban. Nakakapag-shoot siya sa labas ng paint, kahit na hindi siya ang pinakamahusay na shooter. Siya ay kilala sa kanyang toughness at reliability sa laro, na ginagawa siyang isang mahalagang miyembro ng team. Nakatuon siya sa pagtulong sa team kaysa sa personal na interes, na ginagawa siyang isang magandang fit para sa mga team na naghahanap ng mga player na may ganitong klaseng mentality. Sa kanyang karera sa U A A P at M P B L, ipinakita niya ang kanyang kakayahang umangkop sa iba't ibang sistema ng laro at makipag-coordinate sa mga kakampi. Siya ay pinili ng Rain or Shine Elasto Painters sa tenth overall pick sa twenty twenty-five P B A Draft. Magiging epektibo si Christian Manaytay sa Rain or Shine Elasto Painters depende sa iba't ibang factor, tulad ng kanyang mga kakayahan, karanasan, at pagiging tugma sa estilo ng laro ng team. Si Christian Manaytay ay may kakayahang mag-shoot sa labas ng paint, na maaaring maging kapaki-pakinabang sa Rain or Shine. Bilang isang versatile player, si Christian Manaytay ay maaaring maglaro sa iba't ibang posisyon. Tulad ng shooting guard o small forward, siya ay kailangang umangkop sa bagong sistema ng laro ng Rain or Shine, na maaaring magtagal ng ilang laro. Si Christian Manaytay ay kailangang makipag-coordinate sa mga kakampi niya upang maging epektibo ito sa laro. Kung ang estilo ng laro ng Rain or Shine ay tugma sa mga kakayahan ni Christian Manaytay, siya ay maaaring maging epektibo sa team. Ang pagiging epektibo ni Christian Manaytay ay depende sa kanyang pagganap sa laro, tulad ng kanyang kakayahang mag-shoot, mag-rebound, at maglaro ng depensa. Sa pangkalahatan, ang pagiging epektibo ni Christian Manaytay sa Rain or Shine ay depende sa iba't ibang factor, tulad ng kanyang mga kakayahan, karanasan, at pagiging tugma sa estilo ng laro ng team. At yan ang ating opinyon sa topic natin ngayon. Kung may opinyon kayo about dito, komento nyo lang sa ibaba ng video para mapag-usapan natin yan, at kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.